Yan, update nga pala mga Kadiskarte dun sa exam natin. May nag-text, nag-text na po sa amin, sa akin yung taga-opisina na out of one hundred, naka ninety-eight po tayo. Nakalagay po, pass. Sabihin pumasa. Kaya yung mga Kadiskarte na importante, paalala po uli na aralin po natin maigi yung sa training po natin. Magmasid po tayo maigi, tapos tandaan natin yung mga ginagawa natin. Kasi yun laman lagi yung gagawin natin eh. Pag nagkakarga na, nag-start na tayo magtrabaho, paulit-ulit yun din naman eh. Kaya dapat ma-memorize natin siya, magawa natin siya ng tama at ligtas. Tsaka yun din po yung i-exam natin. Kaya para hindi masayang lahat yung effort natin, pagte-training, pag-actual, pag-observe, aralin po natin, tandaan po natin. Pati yung sa safety induction, yun lalabas yun sa exam. Tsaka yung procedure, yung pagpasok ng truck, pag sa pagkakarga, kung ano yung dapat gawin sa truck, yun. Tsaka sa deliveran, yun, lalabas lahat yun sa exam. Tsaka yun din naman lagi ang gagawin natin sa biyahe. Kaya mga Kadiskarte, yun lang. Para hindi masayang effort natin, lahat-lahat. Para matuloy tayo sa pagtatrabaho kay P L I. Para mapasahan natin yung exam. Aralin natin, isa puso natin, tsaka galingan natin. Diskartehan na rin natin para makapasa tayo. Yun lang mga Kadiskarte. Yan. Good morning mga Kadiskarte. Monday morning. Ayan, si Missus nagpe-prepare ng ating almusal at ibabaon. Ay tayo papasok uli.